Sportalakers, no? <laughs> Yung mga magagaling sa tawag na conspiracy theories.
<laughs> Eh, eh.
<laughs> Alam mo, unang-una sa lahat, pare, international uh, game yan, no?
Ah.
At uh, napakaliit na tournament yan para magkapag-usap o magkaroon ng uh, usapin na magpapatalo. Okay? Medyo that's a uh, very, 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 very long shot, ba? Hindi na three points yan. Galing, buwan, galing sa buwan yan. Eh. <laughs> Layo.
Hmm.
<laughs> Ha? Uh, ba't naman, ba't naman magkakaroon ng, ng gano'n? Okay? Uh, kasi hindi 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 proper para sa uh, sa, sa dalawang team. Uh, actually, hindi nga hindi nga commercial team na that's that's countries eh. Para mag-usap patungkol doon. Okay. Sige, gusto natin, sakyan natin yung sinasabi ng netizens. O assuming na ganyan, apakahirap, ang daming balik dyan, yung namimili ka ng kalaban, no?
Correct.
Ang dami natin experience na ganyan, na even ako na naglalaro, even sa nagko-coach ako, pag namimili ka, eventually, pinili mo, tinalo ka eh.
Correct.
Di ba? Hindi, hindi nangyayari yung ganyan, not unless na talagang very overwhelming favorite nga na pwede kang mamili. Di ba? Okay, balikan natin tong ano, balikan natin tong itong World Cup na nakaraan, di ba? Ang sabi nila, si U S nagpatalo, di ba? Ah, di ba? Para hindi nila makalaban ng Serbia, mga ganun-ganon, di ba? O ano nangyari, di ba?
Mm-hmm. <laughs> All the way natalo.
<laughs> Laglag din sila. Di ba? Natatalo rin eh. Yung mga, yung mga ganyan, eh, mas, may medyo masarap na usapin ng mga marites. Pero sa totoo, walang katotohanan yung mga ganyan mga usapin. Nanggagaling lang yan sa mga isip ng mga medyo malilikot na pag-iisip na at least <laughs> paano may, may, may pag-usapan. Di ba? Kasi ako naniniwala, kawawa naman yung nilaro ni, ng Jordan, di ba? Give credit where credit is due, di ba? Eh, nakita naman natin yung laro nung, nung Jordan against the Philippines. Ah, ah, ang ganda ng, ng nilaro na. At nakita natin ang kakulangan ng Philippines dito, dito sa Asian Games. Kasi nga, di ba, may problema ang Philippines bago bago lumipad papunta dyan sa sa venue sa, sa, sa China, di ba? Ah, yung original na ilalagay nila sa lineup, sila Abueva, Terence Romeo, uh, I think si Perkins yata kasama dyan, sa si Tautuaa. And then di pinayagan. So all of a sudden, last minute, magdaragdag ka, di ba? Hanap ka ng mga pampalit. Kaya nagpasukan na sila Chris Ross, si Kevin Alas, I think si Lassiter, uh, Tolentino, if I'm right, di ba? So, yun, ang hirap na adjustment yun. Actually, pare, kahit sabihin mo yung original lineup na nando sila Abueva, Romeo, mahirapan din kasi nga yung preparation nila napaka-iksi eh.
Iksi.
Di ba? Kasi katatapos lang World Cup eh.
Correct.
Then two weeks, less than two, less than three weeks eh, o two weeks.
Eto na si Asian Games eh. Kahit sabihin mo sila Abueva, ang hirap pa rin kunin yung ano, gawin yung ano, yung chemistry, di ba? Yung paano sila maglalaro as one unit, di ba? Eh, kasi iba iba laro sa Asian Games. What more na biglang malapit na lang yung malapit na yung Asian Games, I think a week na lang siguro, ten days, eh biglang hindi pinayagan sila Abueva. Eh, mas mahirap pa itong mga bagong inilagay. Kaya nakita mo nung laban nila against uh, against uh, Jordan, nakita mo yung ano, yung uh, medyo tentative yung ibang mga players. Okay, nakita ko tentative uh, gumalaw si Oftana. Okay? Uh, siyempre sila Chris Ross, eh, bago pa, ano yan eh. Kumbaga, bigla mo kinuha yan, tour of duty, parang naninibago rin. So, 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 so hindi yan pag-uusap eh. Yung talagang naging performance ng, ng Philippines. Kasi itong mga, mga una nilang na, nakalaban, uh, si Bahrain, si Thailand, eh, kayang-kaya naman natin, natin naman talaga yan. Si Thailand sa Southeast Asia, si Bahrain hindi naman talagang well-known pagdating sa Asian Games, sa powerhouse, pagdating sa basketball. So, alam na, alam niya, kumbaga, uh, counted na ika nga na, na mananalo. Pero yung Jordan galing World Cup, ang galing, although lahat ng games nila sa World Cup, eh puro talo because uh, they, they were up against big teams, U S, Mexico, Egypt, di ba? Yun ang mga nakalaban nila eh. Uh, lahat yun, nat- nat- natalo sila. Pero nakita mo yung naging performance at nakatulong yun para tumaas yung kanilang uh, level ng paglalaro. So coming from the World Cup, ang ganda-gandang experience. Yun na, yung nakakatawa nga, yun yung, mga, yung nakita ko yung Jordan team yun, natatalo siya pero ang taas ng moral nila kasi nga hindi, hindi expected na gano'n ang ilaro nila sa mga powerhouse uh, uh, powerhouse basketball countries na, na nakagrupo nila noong nakaraang uh, World Cup. So so uh, dala-dala na yun, nila yun, they'll, they build it, uh, build it up on it. Okay, so pagdating dito, nakita mo na yung ano, nakita mo na yung samahan, nakita mo yung chemistry, yung mga I think uh, siyam o sampu yata na galing World Cup, FIBA World Cup, intact na intact yan. Yan team. Eh tayo, yung World Cup, ilan ang nawala, ilan ang natira dyan? Di ba? Scottie Thompson, Perez, uh, June Mar Fajardo, o sino pang mga uh, Aguilar, o the rest, mga bago na. Eh, itong Jordan talagang siyam o sampu galing World Cup. So talagang yung kanilang uh, teamwork, eh, nando na. Eh, samantala tayo, mga pulot-pulot na lang, ang dami mga nangyayari hindi maganda, eh, talagang ganun mangyayari. So wag natin sabihin na ibinigay. Okay? Eh, laro ng basketball. Pero at least may pagkakataon pa naman tayo na mag-adjust. Okay? Uh, ito, may, may dadaan tayo sa, I think, sa Iran. Di ba? Uh, sa ano ba isa? Uh, isa pang country. So, let's uh, siguro ano, uh, mag-settle down sila and uh, uh, mag-usap sila, post-game uh, analysis, kung ano nangyari, what went wrong, bakit gano'n, then, uh, then come back stronger sa next games. Uh, kasi kasi mahirap yung namimili. Alam mo pare ha, tsaka ito sa China ginagawa ah. 'Di ba? Pare ko ba pipiliin mo China makalaban sa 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 home court nila?
Oh. Nako.
Nako.
Pare, iiwasan yun.
<laughs> Iiwasan ko 'yun.
<chuckles>
<laughs> Hindi ko lalabanan ng China sa China ang venue. Nako, mahirap 'yan, di ba? Eh <laughs> so so yun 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 ang yun ang nakikita ko kasi by the looks of it, mukhang sabi nga ng netizen, talagang gusto ni Jordan si Japan, o sige, kung ganun nga mangyayari, pero si Philippines dadaan sa mga sa China, eh mas may, mas mahirap nga yung dadaanan ni Coach Tim Cone at ng Philippine team. China to. Ha? So so yun, uh, it was a good game na binigay ng Jordan. Pa, let's give credit to the Jordan team. Uh, ang gagaling nila, uh, yung kumpleto sila, they have big, and may mga big man sila na talagang ano eh, very wily. Okay, lalo yung ano, yung Diwairi ba yun? Ang galing-galing nun, very ano, mautak maglaro. Then uh, maraming six eleven, panapat sila June Mar eh. Nandun yung Bohonan, nandun pa yung Hussein. Okay. And siyempre, hindi mo matatawaran pare yung best import, di ba? Di ba si Jefferson, no? Napaka, napakagaling, do it all eh. Leader ng leader ng team and may matitibay na point na ano eh, na backcourt eh. Si Bizay tsaka si Ibrahim eh. Okay? Unlike sa atin, old um, talaga nakita natin yung shooters eh. Okay, uh, we have we have uh, players